Only hang. Ha? Akyat baba, akyat baba. Ay, ground floor na. Guys, tapos na. Kapagod. 7th floor to 7th floor to 7th floor. Akyat baba, dalawa tatlong balik. Shit. Sobra. Naubos yung pahinga ko. Init pa. Ang hirap. Nandito pa naman ako sa site. Sa site na naman ako. Grabe. Ang init. Tapos pumunta ako sa site. Nagturo lang paano maglagay ng gulong. Sobrang init. Grabe. Grabe ang construction to. Oh. Ginagawa pa, hindi pa tapos. Kaya pumunta ako sa site, nagpalit ng gulong. Kasi sira daw ang gulong. Kaya pinatala, nagpalit kami ng gulong. Ngayon, tapos na. Tinuruan ko na paano maglagay ng gulong at magtanggal. Pero gutom na ako. Grabe, akyat baba, akyat baba ako sa 7th floor. Hagdanan lang. Hindi ako nakalagay sa elevator. Huh? Diyos ko, tabang. Tapos malayo pa yung kotse namin kung saan nakaparking. Huh? Sige guys, ang init, nagmamadali ako. Huh? Ayan. Huh? Yan o. Construction. Yan o, mga construction sa taas. Oh. Grabe. Oh. Construction dito sa site. Sa Dubai sites constructions. Raskol. Raskal. Rasal, ha? Rasal. Sa ABM construction site. Ah. Tag-init na naman ngayon. Grabe ang pawis, oh. Sige guys. Nagmamadali ako. Gutom na. Uhaw pa.
Ayan guys, oh. Ah, dito na ako sa labas. Pauwi na kami. Oh, tingnan mo yun, dyan sa loob. Grabe na po. Construction, grabe building. Puro building. Kaya pauwi na rin kami. Tapos na. Tapos na yung training ko sa maglagay ng gulong. Ayan oh, sobra. Ayan, dito na kotse namin. Sobra. Oh, ang init. Ayan oh. Ako'y sasakay na sa kotse. Oh. Hubarin ko yung uniform ko. Sobrang init. So guys, pauwi na kami. Ayaw ko man na pumasok sa kotse, init. Sobra. Mahirap na. Kasi galing ka sa labas, tapos magpa-aircon. Yan, daming building. Oh, business center. Gutom na ako, Diyos ko, tabang. I cannot go inside because too much hot, no? Oh.
Open the door, wait.
So. Okay.